Alright mga kabatang, yun, panibagong reaction video na naman tayo dito kay Idol Champ Casimero. So yun, at atong ating reaction video kung gaano nga kalakas itong suntok ni Casimero. So makikita po naman natin mga kabatang kung gaano kalakas ang suntok ni Casimero. Mapatumba niya si Saul Sanchez. Talagang tumakbo nito si Igone at itong si Akaho, umayaw na. Talagang si Doc Micah, si Nitumba. So kitang-kita naman natin kung gaano kalakas ang suntok ni Casimero. Kaya dito ito ay hindi masyadong pinag-aagawan ng mga boksingero na kagaya nung nina Butler, nina Nery at yung mga sa super bantamweight na yan ay maraming umiiwas dito kay Casimero. So titingnan natin dito itong reaction video natin kung gaano nga kalakas ang suntok ni Casimero. So panoorin natin ito mga kabatang.
Na ayon nga mismo sa isang article ay mula sa pagiging Class B na halimaw ay nagawang palabasin ang pagiging Class S na halimaw sa katauhan ni John Riel Quadro Alas Casimero ni Coach Memo Heredia. Dagdag pa ni Coach Memo, gifted daw talaga itong si Casimero dahil ayon mismo sa kanya, mas malakas pa daw sumuntok si Casimero sa 147 pounds o welterweight na Juan Manuel Marquez. Na ang ibig sabihin ay kaya talagang umakyat at makipagsabayan nitong si John Riel Casimero sa matataas na timbang. Yun nga lang, kailangan niyang pag-ibayuhin ang kanyang bilis at footwork dahil sabi nga nila, the more na bumibigat ng isang tao ay the more na mas babagal ito. Ayon naman sa isang featherweight sparring partner na Hapon ni Casimero na si Musashi Semochang Mori na matakaw sa sushing inadobo sa gata, malakas daw talaga at nakakayanig ang suntok ni Casimero. At para daw simento ang diin ng suntok nito. Kahit daw siya ay nasa featherweight division at si Casimero ay bantamweight lang, ay yanig daw talaga ang kanyang nguya-nguyaan sa lakas ng suntok nito. Ayon pa nga sa isang Briton na winakwak ni Casimero.
So yun nga po ang sinabi, grabe naman ang lakas ng suntok ni Casimero. Pang welterweight talaga, 140 pounds, welterweight, lightweight. At talaga namang pwedeng-pwede siyang kagaya po ni na Magsayo, 135 pounds hanggang sa 140 pounds. Pero ang sinabi po nga po diyan ay kasinlakas nga po ni na Manny Pacquiao o kasinlakas ng suntok ni Marquez. Eh ang suntok ni Marquez po ay pang welterweight po yan, maabot po yan mga 145 pounds, 140 pounds. Kagaya nga po yung napatumba ang ating Manny Pacquiao ni Marquez, talagang taob na taob. Yan ang suntok ni Marquez, dinamita. Grabe naman yung Suntok na yan. Kasing lakas ng welterweight. So ito nga po sinasabi diyan, isang gifted nga po itong si Casimero. Dahil talagang yan eh, depende talaga sa boksingero po yan eh. Kung ikaw ay may kakayahan talaga na sumuntok ng malakas, at yan po ay napapatibay pa at napapalakas sa ensayo. Kagaya po ni Manny Pacquiao, nung bata pa, mahina din suntok niya, napapanood ko sa Blow by Blow. At ngayon eh, hanggang siya na manakaut yan, pero ginalingan niya hanggang siya makaabot siya ng welterweight. Kalaan nyo yun, makaabot ng welterweight, makaabot ng 8th division. Pero kung ito si Casimero ay ngayon po ay may edad na, mga 36 years na siya. So kung siya aakyat ng timbang diyan, magiging halimbawa 126 pounds o 135 pounds, medyo matatagalan po tayo dyan kasi may edad na. Pwede po yan, 126 pounds kaya pa. Kasi yun ang makakaya niya o hindi mabibigla baga kasi ang sunod niya 120. Kasi siya ay nasa 122 pounds at ngayon ay pwede siyang umakyat 126 pounds. So ganun na lang ang kaya niyang gawin na hindi kaya niyang masukatan itong lakas ni Manny Pacquiao. So panoorin po natin ulit ito.
Dating trainer ni Casimero na naging trainer din ni Tyson Fury at Andy Ruiz Jr. na si George Capetillo na iba daw ang lakas ni Casimero, pang 135 pounds lightweight division daw at 140 pounds light welterweight division. At siguradong sigurado daw siya dito dahil marami na siyang nahawakang boksingero sa magkakaibang dibisyon. Kaya pwedeng pwede talagang umakyat ito ng dibisyon si
So yun, ang nagsasabi na nga po ay kung gaano nga kalakas yung suntok ni Casimero ay na yung nga po si George Capitolio na coach ni Casimero na talagang ang nagsasabi talagang pang welterweight talaga itong suntok ni Casimero. Grabe naman yung yan. Kaya at ito nga po yun, may naka-sparring nga po pala yung si Casimero yung sa featherweight na sinasabi nga po diyan na talagang tanggal ang nguyang-nguyaan niyan at ang suntok ni Casimero ay kagaya ng diin ng semento. Ah, grabe. Isang kagaya ng diin ng semento. Ganun kalakas noon yun. Parang snap. Pag snap yun ng mga kabatang snap ng suntok yun, masakit na yun. Ay, yung parang diin ng kuwan semento, kumuha kayo ng hollow blocks. Tapos idiin sa inyo, talagang, talagang masakit yun. Ah, grabe. <laughs> Kaya pala ito nga po yung sikreto ni Casimero pagka nga po may laban kagaya ni Saul Sanchez, ang yung kalaban po ni Akaho, ni Ogone, ang yung si Masayuki ito nga po eh, nagdadala nga po diyan naka-sparring diyan sa Pilipinas noon, napanood ko. Ito nga po pala eh, pang featherweight. So hindi po niya kasukat pero kayang-kaya niya pong pataubin yung featherweight.
Super bantamweight, pero ang ka-sparring niya featherweight. Grabe yun. Yun ang magandang mga training. Para kagaya din po ni Manny Pacquiao yan na siya po ay doon sa ano, sa light welterweight noon dati napanood ko, pero ang ka-sparring niya welterweight yung kay Manny Pacquiao. Talagang So yun, anong masasabi niyo diyan sa gaano nga ba kalakas itong suntok ni Casimero? So abang-abang lang natin at ating Idol Champ Casimero ay training pa. Hindi natin alam kung anong balita baga, kung may laban baga o wala. Ang sinasabi, walang promoter. So yun, abang-abang lang natin sa mga latest update ni Idol Champ Casimero. So yun, comment down below.